After na po yun.
After. So, paano yung before? Magkano ang binabayad mo?
Depende po yun. Nire-refer ko po yun dun sa broker namin. At
Average amount.
iba-iba po eh. Pero mataas po siya. Hindi ako nagkakamali.
Mataas.
Mga nasa 280, 300, mga ganun po.
So, mas mahal yung payment mo nung before ka na-enroll sa Tara system.
Yes, Your Honor.
And wala pang assurance na pwede pang maipit yung containers mo, even if nagbayad ka na.
Opo.
Opo. Now, sige, let's go to the point na na-enrolled ka na sa Tara system. Sabi mo may parang central command, tama ba yun?
Opo.
Na sila yung kausap mo.
Opo, yung Davao Group po yun. Yung command center po, yun po, ang nag-establish po niyan sila Commissioner Faeldon po nung time niya.
Davao Group, Commissioner Faeldon, ang nag-establish ng command center.
Yes po. Command center.
So,